Sabi ko na nga ba, di mo kaya. Babae ka kasi.
Sir, malaki ang problema sa pipeline nyo. Kaya hindi ganun kadali ang maayos ito. Tao po, tao po. Good morning, sir. Ako po yung plumber nang mag-aayos ng barado ng C R.
Ano ba yan? Tumawag ako ng plumber, hindi manicurista.
Opo, sir. Hindi po kayo nagkakamali. Ako ang kailangan nyo.
Pero babae ka, tatawag na lang ako ulit. Kakainis naman.
Huwag na kayo tumawag, sir. Dahil ako rin ang sasagot sa tawag nyo.
Ano ba to? Prank? Kaya mo ba talaga? Kasi parating na yung buyer ng bahay na to. Barado yung C R dito sa baba at barado din ang C R sa second floor. Pati yung lababo rito. Sinubukan ko nang ayusin pero hindi ako marunong.
Sir, isa lang ibig sabihin yan.
Miss, sige na nga. Tama na yung daldal. Umpisahan mo na at parating na yung buyer sa bahay na to. Okay, tuloy po kayo. Halika dito, ma'am.
Ay, nakahubad.
Dito po, ma'am. Dito. Umpisahan mo na at darating na yung buyer ng bahay na to.
Pero sir, mas madali sana kung isang C R lang barado.
Gawin mo yung trabaho mo na pinakamabilis. Ano ba yan? Hindi mo pa rin naayos? Parating na yung buyer.
Sir, malaki ang problema sa pipeline nyo. Kaya hindi ganun kadali ang maayos ito.
Nag-message na yung buyer at parating na siya. At kailangan mo nang makaalis dito bago siya darating. Sabi ko na nga ba, di mo kaya. Babae ka kasi.
Sir, pwede ba huwag mong mamalitin yung kakayahan ko? Hindi porket babae, hindi na kayang gawin ng gawain ng mga lalaki. Eight years na ako sa trabaho kong ito.
Anong sabi mo? Magaling kang plumber. Hanggang ngayon, di mo pa nagawa yan.
Malaki ang problema ang bahay na ito. Kaya hindi ganun kadali itong ayusin. Mga barado sa pipeline.
Tigilan mo na yan. Kailangan mo nang makaalis rito bago makarating yung buyer.
Ah sige, magliligpit lang ako at talagang aalis ako. Kahit sino na magaling na plumber na papuntahin mo dito, ganun din ang sasabihin. Hindi ito ganun kadali na gawin.
Sige na, huwag mo na problemahin yung mga baradong C R, mga baradong pipe. Dahil bibilhin na ang bahay na ito at bahala na ang bagong may-ari nito. Problema sa mga baradong tubo na yan.
Pero sir, kailangan mo ito sabihin sa buyer bago niya ito bilhin. Kung hindi, isang pangloloko ang gagawin mo.
Pakialaman mo yung negosyo mo, hindi yung negosyo ko. May nagdoorbell. Sige na, lumabas ka na. Doon ka sa likod dumaan.
Sino nga, drama na mama.
Tuloy po kayo, ma'am, sa bago niyong tahanan.
Wow! Ang ganda pala! Maganda pa sa picture na sinend mo sa akin.
Excuse me po, may naiwan pa akong tools.
Oh, Ate Love, anong ginagawa mo dito?
At tumawag sa akin si Sir para gawin ang mga barado C R dito.
Ah, magkapatid pala kayo. Alam niyo ma'am, napakagaling na plumber yung kapatid niyo.
Nakakatawa ka naman. Kani-kanina lang, minamaliit mo yung trabaho ko. Ngayon, pinupuri mo na ako.
Ikaw naman, biro lang ang lahat na yon.
Bunso, huwag mo bilhin ang bahay na ito. Malaki ang problema ng mga pipeline sa bahay na ito. At wala talagang balak na sasabihin sa inyo ang problema dito sa bahay.
Aha! Kung ganon, nagbago na ang isip ko. At hindi ko na bilhin ang bahay na ito. Tara na nga, ate!
Ma'am, baka pwedeng magpapaliwanag. Sayang talaga, pira na, naging bato pa.